Everyone. Ngadto po kami, ngadto po kami yana ha kuan, ha didto sulod. Kay naglilihi ako kasi siguro. Sabi, tikadi kami magkukuha hin prutas. Uy, ngayon kita. Oo. Tapos, yana, adi tak mga upod. Oo. Tak mga upod, amo ini hiya. Si Madam Clarice. Adi, Tina Lynn, i-follow na lang po si Tina Lynn Dulamos. Oo, usa gihap ini hiya nga content creator. Habang kami nag-uulan, adi, amo tak upod, iya, nakaduster pa. Burod ka, ma'am? Ha? Amo kita yana. O, adi didi damo prutas. Ha? Kilala ko ini hiya. Mga kabrigada. Ha? Nakaduster ka man, day? Ha? Tuod niya yan? Yana, makadto kami magkukuha kami ng kuan. Ano yung order? Santol. Oo, didi kami magkukuha it luyo ni kuan, ni Konsehal Butchoy. Adla kami didi magkukuha. Ano it ginaayad? Ha?
Kuan ini, kanan igsurumpay didto.
Ah, oo. Ano?
Ito para kita
Ako magsasaka na la. Oo, lagi. Hi everyone, ngadi kita ha kuan. Magkukuha kita hin mga prutas. Oo. Nagpayong la ako kay very, very hot talaga. Mga kaarte. Mga kaarte. Hain dapit? Ah, dinhi la. Steven, nakaano ka? Bongga, naka-highway si Steven. Ato manuhot kanding. Nano daw yung kanding? Kan kay daw yung kanding. O, di na nga. O, ginaw, gusto ngayon nada ako.
Okay guys, adi na an amon santol. Abrihan ko hiya kon matamis ba ini hiya. Kay nayakan man ni Kalit nga matamis ini hiya. No?
Anay te, anay.
Matamis nga ako hiya. Aray ko. Pero gintulong ko liso. Hindi, parang nga. Kita. Nothing but yeah. Wow, itamburo do. Anay, magkuko na. Bay, kumakunit di bay. Ano ini, hindi man napakuha.
Sus. Oo, ito, hilaw pa.
Ato man, bi, kuha, ato man dito, ato man, ato man.
Hilaw pa.
Di, ato man. Doon, muna. Dunot.
Tara na. Sus, <laughs> ano ka duha, abo.
Tara na.
Guys, panguli na kita kay habtan na kita <laughs> tag-iya. Tara na, mga guys. Kilala ang pamilya. Tapos Ginoo ko. O, ito yung cellphone niyo. Manguli na kita.